Magandang araw po sa inyong lahat, mga mamish, at samahan niyo naman kami sa panibagong araw. Ilang linggo na nga din pala itong mga damit namin at finally nga ay lalabhan ko na. Nasort ko nga pala yung mga damit namin at biglang lumabas nga si Bunso, kaya naman heto ay kinuha nga niya yung cellphone ko. Ang cute-cute naman ng bebe namin. Ano ko na nga muna yung pang-inner namin at after nga nun ay nagpunta na nga pala kami sa kwarto namin. Nakita ko nga pala yung mga Junakis ko at naglalaro nga pala sa kwarto namin. At ako naman nga, mga mams, ay inasikaso ko na nga pala yung kusina namin. Ilang araw na nga din kaming palabas-labas, mga mams, kaya naman yung bahay nga namin ay hindi na nga nalilinis. Kaya naman kailangan ay asikasuhin ko na nga muna yung bahay namin. Stay na nga muna pala ako sa kwarto namin since nandito nga pala yung mga Junakis ko. Every moment talaga, mga mams, pagka ganito nga na naglalaro sila ay lagi ko nga binibidyo. Buti na nga lang, mga mams, ay marunong nga makipaglaro si Bunso sa kuya niya. Buti na nga lang ay may kalaro na nga din si Tyler sa bahay namin. Di ko talaga expect, mga mams, na darating nga pala yung mga babies namin. Dahil sobrang tagal na nga din pala namin dalawa ni Baldo after nga namin nagka-baby. Almost 7 years na nga din pala kami sasama at finally nga ay may Junakis na kami. Thank God talaga dahil babae at lalaki nga din yung mga anak namin. Kahit wala na nga time bilang nanay, mga mams, ay oks na oks na nga din yun kahit nakakapagod din. Every time talaga pagka nakahagard nga din ako ay nagpapahinga na nga lang din ako. After nga nun ay babalikan ko na nga din yung mga ginagawa ko. Sabi nga ng karamihan, mga mams, ay kiss ka nga lang ng mga Junakis mo ay tanggal nga yung pagod mo. Ako naman nga, mga mams, ay makita ko nga lang pala yung mga Junakis ko ay masayang masaya na nga din ako dahil kasama ko nga yung mga Junakis ko. Balikan ko na nga pala yung mga Junakis ko at nakita ko nga na inaangat na nga nila yung higaan namin. Ito nga ang bunso ko, kung ano-ano na nga lang din yung natutunan niya sa kuya niya. Balikan ko na nga pala yung nilalabhan ko, mga mams, dahil tapos na nga pala yung mga pang-inner namin at puti na nga pala yung nilalabhan ko. Fast forward at gabi na nga pala ng mga oras na kanyan, kaya naman hinugasan ko na nga pala itong mga platuhan namin. Since kakatapos nga lang din pala namin kumain ng dinner, dito ko na nga lang pala sinampay yung mga damit namin dahil hindi na nga kasya sa labas namin. Kadalasan talaga, mga mams, pagka marami nga yung mga lalabhan ko ay dito ko na nga lang pala sinasampay sa loob namin. At kinabukasan naman nga, mga mams, ay tatanggalin ko na nga din para hindi nga pangit sa loob namin. Hindi pa nga pala ako nakakapaglinis na maayos sa kusina namin, mga mams, dahil kokonti na nga muna yung mga tinanggal kong kalat sa loob namin. Pinunasan ko na nga pala itong lutuan namin, mga mams, at hindi ko nga masyado pinupunasan, baka mangalawang. Tapos na nga pala ako nakapagpunas sa kusina namin, mga mams, at binalikan ko na nga pala itong nilalabhan dahil kung titignan nyo nga ay hindi pa nga talaga ako tapos. Medyo marami pa nga yung mga nilalabhan ko kaya hinuna ko na nga muna yung mga itim bago ko nga balikan yung mga damit ng mga Junakis. Nilabhan ko na nga pala yung mga damit ng mga Junakis ko at yung nakabasket nga hindi ko nga nakita sa ilalim ng mga kaldero kaya naman hindi nga nasama sa paglalaba. Kadalasan talaga, mga mams, nakakalimutan ko nga yung mga damit namin kung saan ko nga nailalagay. Alis na nga din pala ako after ko nga palang nakapaglaba. Wala pa nga ay nandito na nga yung mga Junakis ko. O diba, saan ka lulugar? Charis. Salamat, bye!